Hi guys! Gagawa pala ako ngayon ng lasagna. Hindi ko na pala naipakita sa inyo yung paggisa ko ng sibuyas, bawang, at saka yung bell pepper. Half ground beef pala yan siya. Nilagay ko yan. Nilagyan ko ng konting asin. Ayan. Tapos i-mekos-mekos ko lang yan. Tapos lalagyan ko ng paminta. Hmm, ikaw lang magtatansya lang din. Ayan. Dinagdagan ko ulit yan ng asin kasi parang sabi ko kaunti lang. Yan, mekos hanggang maging brown na yung beef. And then, ilalagay ko na siya sa lagayan. Yan. Kasi gagawa ulit ako ng yung sauce na igigisa ko yung tomato paste. Yan, mga two spoon lang yan na ano, tomato paste. Hmm, halo-halo, mekos-mekos, and then ilalagay ko, lalagyan ko din siya ng tomato sauce. Ayan. two hundred fifty grams. Ayan. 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 Ganyan-ganyan ko lang yan siya. Yung beef pala kanina, sinala ko kasi madaming mantika. Lalagay ko na yung beef. Yan. Nilagyan ko pa lang yan ng brown sugar. Hindi ko na, hindi niya na nakita kanina. Hindi ko pala na-record. Yan, lalagyan ko sana ng cheese. Melt cheese yan ang nilalagay ko. Mas masarap kasi pag ano, yung natutunaw, melt. Ang ginamit ko dyan yung Eden cheese na melt. Ayan, tapos gagawa ako ulit ng white sauce. Ayan, yung butter. Any butter ang gamitin mo. Yung one hundred grams, hinati ko lang yan siya. Tapos yan, nilagyan ko siya ng Nestle's cream.
Tapos, iba yung is, tag isang malaking yung Nestle's cream, yung two hundred fifty yan yung grams niya, M L yan. Tsaka yung gatas, yung isang buo na malaki, yung iba. Tapos yan. Ang nilagay kong cheese dyan, yung mozzarella at saka yung Eden cheese. Ganyan. Hanggang matunaw yung cheese. Ganyan ko lang siya. Tapos lalagyan ko din siya ng black pepper. Hindi ko na nilagyan ng asin kasi ano yan, maalat, medyo maalat na yung butter.
Pwede na ba ito pag ganyan?
Ayan, lipat ko na siya ulit. Kasi pagkatapos nun, mag-prepare na rin ako ng ano, yung lasagna noodles. Ayan. Ayan na. Nilatag ko na. Ayan. Sabi ko masyadong mahaba, kaya papalitan ko siya, ay puputulin ko na lang sa gitna, hatiin. Din pahalang na lang ginawa ko. Ayun. Gawan ko naman ng paraan. Kayo na, nasa sa inyo kung anong trip nyo gusto nyong gawin. Ayan. Para lang ikaw gumagawa ng mango float. Ayan. Ayan. Ganyan lang para masaya. Ang mahal pala. Ayan na. Lalagyan ko ulit yan sa ibabaw ng cheese. Melt cheese. Ang ano ko pala, one hundred seventy degree yung init ng oven. Nakaset na yun doon. Pinainit ko na. Ayan na, tapos na. Tapos twenty minutes. Ayan na. Balot ko na ng foil. Ilalagay ko na. twenty minutes yan yung cook. Ito na po yung, ayan na, finished product. Naghihintay na sa tabi ko ang aking kapatid. Kanina pa tanong ng tanong kung kailan maluluto.